Pagbasa, pag-asa sa matatag na kinabukasan. Iyan ang naging tema ng Pambansang Buwan at Araw ng Pagbasa para sa taong kasalukuyan. Nagsagawa ng iba't ibang aktibidad ang paaralan kagaya lamang ng slogan making contest, poem writing contest at paglinang sa kahusayan sa pagbasa sa Filipino at English. Ito ay bilang tugon sa Division Memorandum CID number 153 Series of 2023 na naglalayong makabuo ng mga mamamayang handa sa trabaho, aktibo at responsable sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga programa sa literasiya. Ayon kay Sir Reynald M. Legarda Jr., Reading Coordinator ng paaralan, naging hamon ang pagsagawa ng aktibidad dahil sa nalalapit na maikling pagsusulit. Ngunit naging matagumpay ito dahil sa suporta ng school head ng paaralan.
Sa mga naging hamon sa aktibidad na nangyari ngayon, wala naman talagang major na problems that occurred in the creation of this program. May mga minor lang, pero siguro that is for the organization of the committees kag sa mga bata na available because of the schedule. Kay this week sana is our exam na. So parang ginawan talaga ng paraan para yung mga bata is hindi din ma-distract sa klase. So you only opt to get only the participants dun sa venue para sila yung mag-contest. And then for the students naman na iba is focus lang dun sa school and then for the upcoming exam na mangyayari. But for the activity naman ngayon, regardless siguro mga 90% wala namang problema na nangyari. With regards with the proposal, I was guided din naman by the school principal and the academic coordinator. So wala gid sang major setback na natabo sa amon program and activity. All goods na naman.
Itinanghal na panalo si Christine Paches para sa Poem Writing Contest at Aisha Lay Pomares para sa malikhaing paggawa niya ng slogan. Sa kabuuan, ang pagbasa ay isang pangunahing yugto sa pag-unlad ng isang tao. Ito ay nagbubukas ng mga pinto ng kaalaman, nagbibigay daan sa personal na paglago, at naglalaan ng mga kasanayang mahalaga sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa ngalan ni Sir Cherubim Serdana, School Information Officer, ako si Jane Danton, Student Reporter para sa UKNHS TV, na nagsasabing, in UKNHS, we deliver education with a heart.